Hello!
Hello po.
Kayo na po ba yon?
Maraming salamat po.
Kaano-ano nyo po si...
Ay, pastor ko po.
Bali kayo nagtutour dito.
Opo. Ito po para ano na rin, proof din na
Kasi alam ko din, pastor, dahil nagbe-vibrate yung kanyang cellphone, love, Jesus is love, yun ba yung nakalagay?
ito po yung ano yan, ito po siya. Ayan, pag nagre-release
Kailan ang uwi nyo?
Sa Wednesday po.
Ah, sa Wednesday na.
sa Pela po. Ay, ito po siya para makita niyo. Ito po yung pastor namin. Ayan.
Ah, siya yun, may-ari.
Opo, siya po.
Ah, ito na.
Opo.
Ayan o, Mars Peli, ito na yung, ano, may kakilala doon sa may-ari nito na si Pastora daw pala, kasama nila na nagtutour lang dito sa Pilipinas, sa Hong Kong.
Opo.
At Wednesday ang uwi nila.
Ito po yung nag-connect sa atin po. Ito po si Teta. Si Chris Teta, ayan.
Oo, yan o, tingnan mo dito siya. Nag-message kasi siya eh. Ayan o.
Opo.
Kaya yan ang sinearch ko.
Ayan po yung ano, chinek niya sa akin. Sabi niya sa akin. Ito po. Sabi nandito, mi, sabi kita ko nga sa sama.
Pero alam niyang nawawala ang cellphone.
Opo, alam niya po. Kasi na-post daw po eh. Na ito po, sabi.
Oo, pinost ko kaagad eh.
Sabi niya, tumawag kasi po. Nakita mo, nakita niya yung shinare. Tapos nakita niya po.
Oo.
Ayun po.
Yun nga daw sabi, ang una kong, kaya nga yun nga ang maganda eh.
Kaya nag-connect po tayo ng ano.
Kaya nga sabi ko nga pag ganyan may ganyan, kailangan share, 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 share hanggang sa makarating dun sa may-ari.
Oo nga po eh. Oo nga po eh.
Padalwa na to. Padalwa na.
Pangalawa na. Alam niyo, may kapalit sa mga ganyan.
Kaya kinilabutan naman ako.
Ay, totoo po.
Hindi nakakaawa naman kasi yung may-ari. Ang gusto ko lang makatulong. Kasi alam ko naman ang nawawalan kasi.
Maraming salamat po. <laughs> Opo.
Kasi importante yan eh.
Thank you po. Maraming salamat po, baby.
So yun. Guys, sabihin nyo na lang po kay Pastora.
Opo, maraming salamat.
Alam kong Pastora siya kasi ayun sa Facebook ko, yun yung tunay kong pangalan.
Ano po pangalan niyo? Ay, yung pangalan niyo po. Mag-message po ako sa kanya. Ano, pag kaya mamaya papunta na po kami doon, then magbibideo kami na papasalamat sa sa'yo, then send namin sa.
Sige po. Yun, masaya na ako kasi nakarating.
Siyempre para ano, they know naman na, para ano rin na, hindi lahat ng tao ganun.
Oo.
Hello po, maraming maraming salamat po sa nakapulot sa cellphone and kay Tita Feli na siya'y ginamit ng Diyos para mahanap yung cellphone ng aming pastor.
Peli, Peli.
And talagang tunay nga na ang Diyos ay buhay talaga na kapag anak ka talaga ng Diyos, eh, hindi papabayaan pati gamit mo, di ba?
Amen. Oo nga.
Nadadamay. Kaya I know na wag natin, <laughs> sabi ko nga eh, sabi ko nga doon na, sabi ko kanina na may mga tao talaga na may natitira pang ganun.
Lahat.
Kasi yung kung iba yan, pero hindi ko hinusgahan yung iba, pero naniniwala ako na talaga na marami pang katulad ni Tita Feli na nakakuha, makakaganito.
Oo. Ah, wala. Mm. Mm.
More blessing po sa inyo, Tita Feli. Thank you po. Maraming maraming salamat.
Siya si Feli yung nakakita ng cellphone, tapos ibinigay sa akin.
Ay, Tita Feli. And maraming salamat din po sa nag-connect din sa kanya.
<chuckles> Oo, ako yung way na para makita.
Marisa.
Marisa, sa Facebook.
Ni Tita Marisa. Siya po yung nag-connect, siya yung nagkalat.
Oo.
Talaga. Kaya maraming maraming salamat po na Sa tulong nyo na this ano talaga eh, kala kasi wala kasi talaga kanina pero nagpapasalamat talaga ako ng marami.
Nawala na kayo ng pag-asa na makikita.
Oo, siyempre <laughs> kasi ano malay namin dito.
O, yeah. Nagtutour lang kasi kayo.
Pero maraming maraming salamat sa inyong dalawa po ni Tita Feli and ni Tita Marisa.
Okay, welcome po.
God bless you po and marami pa sana kayo matulungan ng gaya namin.
Maliit na bagay.
Thank you po.
Yeah. Thank you.
God bless.
Salamat din po. Welcome po dito sa